Hello guys! Hello kapamilya! Hello kapuso! Kapuso, kapamilya. Ayan. So, sa ngayon po guys, uh, kakanta po ako ng Natutulog Ba ang Diyos? Sa lahat po nangangailangan sa ating Panginoon sa ngayon, maraming mga pagsubok na dumating sa ating buhay, especially sa mga nasalanta ng bagyo. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa guys dahil andyan ang Panginoon, hindi po natutulog guys. Andyan po siya para gabayan tayo sa lahat ng ating pangangailangan. So lumapit po lang tayo guys at magtiwala, kumapit sa Kanya guys. So tunghayan po nyo guys and God bless. Thank you so much sa lahat na nandyan, sa lahat ng mga makikinig sa kantang ito. Natutulog ba ang Diyos? Hello guys, good evening. Natutulog ba ang Diyos by Gary Valenciano guys. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang binubulong ng iyong puso. Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Konting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso, Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahandang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Kapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo mayroong halaga sa Kanya. Thank you. Thank you very much. Good evening.